Yan po mga sipit, naghuhuli po tayo ng alimango sa palaisdaan. Yan po si Jaray, siya po yung ay owner ng mga trap. Mga sipit, the view and ambience here in Masantol, Pampanga. Uy, the Bataan view, mga sipit, yung Mount Samat. Hello, everyone. Yan. Jackson. Malabo yung camera natin mga sipit. Kailan kaya tayo makakapag-upgrade? Jeez! Sana this year na yon. Diba?
Dala ka na nga lagat na yan.
Ito naman po mga sipit ang tinatawag nilang pangistaka. Yan po. Kinakayas na po ni Boss Nyor or tinatalaman na po ni Boss Nyor yung pinakadulo ng istaka para po madali pong ibaon sa lupa mamaya mga sipit.
Sikretong mal.
Yan po yung proseso niyan mga sipit, no?
And one by one po yan, kina, uh, tinutulisan yung pinakadulo ng estaka para mailagay po sa pilapil ng maayos. Kasama po niya si Boss Dan. Ayan po. Shoutout po kay Boss Dan, mga sipit, oh.
Ako minta ko mo, bata kang akit. Na.
Po yung mga nagtatrabaho natin sa palaisdaan.
Ako minta ko mo.
Yan lang po kasimple yung buhay dito, mga sipit.
Ah, social niya, oh. Na. Baba minta ko mo. Na.
Yan po mga sipit, after po nila yan mga ano po, ma-prepare po yung mga estaka, ilalagay po yan sa pilapil, ipoporma na po yan, ibabaon, and then after that ay lalagyan po ng lupa.
Baba mi, bata kang akit ay.
Medyo mahaba ang proseso din po yung paglalagay po ng estaka sa pilapil. By the way, ang pinaka-purpose po nito ay para mapatibay ang pilapil ng palaisdaan.
Sabi ng
Hindi po siya agad masira at hindi po magkakaroon ng mabilis na soil erosion.
eh, sabi na, Boss Jor.
Kasira po ng pagkaubos ng lupa sa pilapil.
Kapila niya tambakan susunod Domingo. Oo, patang ay. Susunod Domingo, muli ko rin ngayon.
Video ko kasi tang gagawin ni. Ang gagawin ka rin.
Wow, video tayo yan. Kuha tayo yan.
Lala pa rin asawa mi ganyan eh. Lagay ko.
Na.
Lala pa kanyan eh. Lagay ko yung Facebook. Po, ngarawan na yung pasindi-sindi lang.
Ito naman po si Jackson, mga sipit, yan, naregla po yung kanyang mga bubo kasi after pong ilagay sa palaisdaan ay kailangan din pong ayusin para to make sure na wala pong natirang isda para hindi po kainin ng mga pusa or daga, mga sipit.
Hmm.
Ayan. One by one po, ayusin po yung mga sipit, tatalian or uh, goods na po yun para sa next na paglalagay sa palaisdaan.
Tuwala siguro yung istakain eh.
Ayan po.
Matuwala.
Next week po mga sipit, uh, I'll try my best to make a documentation as well sa paglalagay po ng mga istaka sa palaisdaan para ma-picture din po natin yung proseso kung paano po ito binabaon, at the same time, uh, kung available din ay kung paano po lagyan ng lupa o yung pagtatambak sa mga nilagay po na istaka sa palaisdaan, mga sipit.
Ay, lutong boss dan, oh. Lutong.
Once again, thank you very much for your time and effort watching this video. Appreciate you mga sipit. Take care always, everyone. Thank you. And by the way, just wanna show as well yung mga na-harvest po namin sa palaisdaan ng mga alimango before I let you go.
Eh, oh.
Okay? Please watch. Have a good day.
Sa magkano yan?
Take care always.
Sa magkano?
And bye-bye!
Po yung mga nahuli nating alimango. Laki laang. Mga kasipit. Good quality. All goods. Po yung lalaki. Pagka ganito po yung kanyang tiyan ay lalaki po yan. Ito naman po ay babae. Kapag ganyan po yung kanyang tiyan ay babae po yan. Mga kasipit, all goods, di ba? That's the life of a farmer here in the Philippines. Babae, sobrang taba po yan mga sipit. Solid po yan. Sulit na sulit po yung inyong money. Pambili ng crabs. Bili na po kayo mga sipit. If you want to purchase a lot, just let me know so that I can further assist you, okay? Bye-bye!